Good evening, good evening guys. Magandang gabi. Welcome naman po sa ating vlog. Ayan.
Hello, walking walking kami oh.
Punta kami guys sa
7-Eleven.
7 11 7 11 7 11 doon sa ano, Bangga, sa Inter Corner. Yan, yung mga alaga ko guys. Yung gulo.
Ano oras na pa ha?
11 11.
7:37.
Ah, ito 7 11. Yan, punta kami guys sa Bangga.
Guys.
Sama kong aking misis.
Mama, kita mo yung kilikili mo, ma.
Mahal na ano, bungangera.
Mahal na asawa.
Bungangera.
Yan.
Uy, lakat eh.
Medyo madilim guys ngayon dito sa daan kasi madilim kasi gabi. Uy, sakyan!
Ah!
Higad, higad, may motor.
Baka tapa ka mo tae, balik ka mo puli ha.
Yan. Ang saway-saway pala saway. Oh, saway, pasaway yung mga anak natin guys. Ngayon.
Papa, si Papa, kasi ito mo kasi malapakan kami tae.
Then,
Kasi may dalang tae.
ay, anay sa ila.
Hello.
Hi pa, Sinday. Day, hi, day.
Hi, hi.
Hi, anay, hi, hi.
Ayan, ay, day.
Guys.
Hi sa ila oh.
Da, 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 da.
Okay. I-front muna natin yung camera guys kasi medyo malabo yung kuha natin dito. So, ayan.
Na lang.
Malapit ang helicopter guys.
Padalaan mo daw kami ng helicopter, guys.
Ayan.
Lapit na lang. Ikaw pinag-umuli.
Ito po ang kalsada dito sa amin sa kung gabi. Oh. Ayan. Napakalabo.
Ah, may tae.
Yank.
Bili kami guys ng ice candy sa corner. <laughs>
Ice candy.
Yung misis ko guys.
Ice candy ko no, guys. Pero ang gagawin namin doon ay
Ang ice candy.
Withdraw lang.
magbabayad ng bills.
Bills!
Mabayad kami guys ng bill sa aming internet.
Bells? Sana padala tayo ni Lord ng helicopter. Lapit na lang, no?
Ano?
Lord!
So hanggang dito na lang siguro guys kasi hindi na masyadong madilim na gid. Yan.
Diri ta agi pa oh.
Diretagyo.
Diri.
Di, 7-Eleven ta.
Dala lang, oh.
Oo, gani diri.
Wala man tayo cash.
Ah, okay. Masure ka talaga kayo doon, oh.
Wala na da haw.
Why cash?
Wala na da.
Ay, alam portala, lapit na lang.
Wala.